Assalamualaikum and hello, mga katindera! Siyempre, panibagong araw na naman ang ating pagkayod ngayon. Mga oras nga na yan ay masyado kaming na-late sa aming pagpunta sa aming supplier. Sa regular pagpunta kasi namin ay madaling araw pa lang ay umaalis na kami. Pero sa mga oras na yan ay nakatuan su person. Kaya naman yung aking asawang napakasungit na si Mister Sungit ay sinungitan na naman niya ako. Fast forward, mga katindera, after namin kay supplier, ayan, nakauwi na rin kami at si Mister Sungit nga ay inaantok masyado kaya naman umuwi muna siya at ako naman itong nag-display ng aming mga kinuha. Ako kasi ay nakatulog na rin sa aming biyahe papunta doon kay supplier at saka pauwi namin. Kaya naman pagdating dito sa shop, eh hindi na tayo inaantok at si Mister Sungit naman tong inaantok kaya siya naman tong matutulog at ako naman tong magtatrabaho. Ganun dapat ang mag-asawa, nagtutulungan. Itong paglalagay ng presyo, mga katindera, is ako talaga yung gumagawa dahil yung aking asawa ay tamad siya sa mga ganitong gawain kasi malimed gaid, manganud gaid, madakel gaid i papagkairan na di nin gula i mia ba. Pero since naman na magaan lang ito na trabaho ay hindi talaga ako nagrereklamo, mga katindera, kasi gusto ko rin ma-organize kasi iba rin ang babae mag-display at iba rin ang lalaki. Mm, sa mga lalaki dyan, alam nyo na, hindi kayo marunong mag-display ng mga paninda. Alam namin yan, masyado kayong maglo- magulo mag-display. O, di ba, nabubulol na ang puritang tindera. Although magaan ang trabahong ito ay matagal nga matapos, kaya naman nakakaumay rin at nakakahilo, mga katindera, at ayan na nga, napapainom tayo dahil sobrang pinapawisan ng puritang tindera. Malimed gaid kasi a gawag kina, mga katindera, as in. Bago mo kasi ipanglagay yan, ay kailangan mo rin i-check kung tama ba yung pieces na na-receive mo kasi kung kulang yan at iba yung nasa resibo, abay malulugi ka, mga katindera. At kung hindi mo yan chinek, hindi ka makakapagreklamo doon sa iyong supplier. Happy earning!